Hello everyone! Good morning! Welcome to my channel! So, it's my rest day, Saturday, December 30, 2023. For today's video guys, pag-uusapan natin kung anong pinag-aaralan sa NC2 for domestic work. Ito yung sa TESDA natin guys. Ito pala yung notebook na ginamit ko nung nag-aral ako ng TESDA for NC2. Kasi bago tayo pumunta dito guys sa abroad, tayong mga domestic helper, kailangan po natin magkaroon ng certification para sa NC2 for domestic work. Isa yung requirement sa mga domestic helper na pupunta sa ibang bansa. Kaya ito guys, isi-share ko sa inyo based doon sa pinag-aralan ko. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, paki-subscribe po para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Ang lahat po ng sinishare ko ay base lamang sa na-experience ko po para doon sa mga first-timer na katulad ko guys. Meron na kayong idea or kaalaman kung ano yung mga proseso sa pag-a-apply bilang DH dito sa Hong Kong. So, bago ka pumunta guys sa iyong training center, sa mga TESDA training center, kailangan nyo pong magdala ng notebook, ballpen, then magdala na rin po kayo ng kaunting pagkain dahil 3 days po kayo. Ako kasi 3 days akong nag-training guys. So, hindi ako masyadong prepare, kaya isi-share ko na rin sa inyo kung ano yung mga kailangan nyong dalhin kapag pupunta kayo ng training. So, magdala na kayo ng kumot. Actually, may kumot naman doon. Pero magdala kayo ng sarili nyong kumot. Then, ang unan hindi na guys kasi meron silang provide. Hindi ko lang po alam sa ibang mga training center kung meron silang unan. Kasi doon sa pinag-trainingan ko ng TESDA guys, meron silang provide na unan. Then, meron din yung panlapag sa higaan. Kaya magdala ka na lang ng kumot. Then, kailangan mo magdala ng mga pansarili mong gamit. Towel, yan, magdala ka niyan. Shampoo, toothpaste, kailangan nyo pong dalhin yan. Then, magdala na rin po kayo ng pagkain, yung mga biscuit, Milo, mga ganyan, for breakfast. Kasi sa training center, guys, dyan nyo mararanasan yung tipid na pagkain. Kasi kumbaga, sabi nila, pinapractice na daw tayo Kung papaano yung tipid na pagkain. Yung iba nagrereklamo kasi hindi nila gusto yung pinapakain. Minsan sa breakfast, tuyo lang. Then pagtanghali, kaunting ulam, kaunting kanin. Kasi dyan po sa training center ay napakarami nyo guys. Kaya limited lang din yung pagkain. Kaya kung ayaw mong magutom, magdala ka ng sarili mong kutkutin, sarili mong makakain sa loob ng training center. Meron naman silang mga provider na locker, kaya meron kayong mapaglalagyan. Meron din naman silang tubig. Meron silang hot water, pero nagbabayad. <laughs> Doon kasi guys sa training center namin, pag kukuha ka ng tubig, kailangan mo din naman magbayad. Sample, maglagay ka ng piso, piso isang baso, kukuha ka ng hot water. So, puro bayad guys. Akala ko libre. <laughs> Then magdala kayo ng, kung meron kayong tumbler, magdala na rin kayo ng tumbler, okay? So, ayan. Pero ito yung pinaka-importante nyong kailangan dalhin dahil sa training center guys ay sariling sikap nyo kung papaano kayo makakapasa. Hindi yung trainer nyo ang magpapasa sa inyo. Kasi sa training center guys, sample, nagpunta ako ng training center. Pero iba yung training center na doon sa final assessment. Kasi after mo ng mag-training ng 3 days or kung ilang araw man, i-assign kayo sa ibang training center sa mga TESDA assessment. So, doon na yung pinaka-final nyo. Lahat ng pinag-aralan nyo sa unang training center na pinuntahan nyo, yun din po yung kailangan nyong ipasa sa final assessment. Okay? So, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga pinag-aaralan sa NC2 for Domestic Work. Umpisa natin dahil dala ko yung aking notebook. Ang una kong nilagay dito guys ay yung living room cleaning. So, pag-aaralan nyo kung papaano maglinis ng living room. Okay? So, bahala na kayo guys maglista. Kasi sa training center, isang beses lang kayo tuturuan ng trainer. Kasi guys, dun sa training center na pinuntahan ko, isa lang yung trainer na nagturo sa amin. So kaming mga bago, doon kami natuto sa mga lumang nagtitraining na. For example, first day namin, ang nagturo sa amin, yung mga third day na, sila na yung nagtuturo sa amin kasi hindi tayo kakayanin ng isang trainer lang, inapakarami namin. Kaya kung sino yung marurunong na ng mga nagtitrain doon, sila na rin po yung nagturo sa amin ng aming mga gagawin. Kaya ikaw bilang baguhan, kailangan meron kang dalang notebook at ballpen para ililista mo. Kasi guys, sariling sikap mo talaga kung paano mo maipapasa ang NC2. Sarili mo lang ang makakatulong sa'yo para makapasa ka. Okay? So, diskarte mo kung papaano mo mapapadali. Isulat mo lahat ng kailangan mong isulat per process. Kagaya sa living room. Siyempre, sa living room, kailangan prepare all materials. Kailangan mo yon. Isulat mo isa-isa kung ano yung tinuro sa yung mga materials na kailangan mong kunin. Yun lang dapat ang kukunin mo. Okay? So, ayun na ha. Una sa living room cleaning. Then, yung kasunod na nakalista ko dito guys ay comfort room or bathroom cleaning. Dito naman sa Hong Kong, wala na yung tawag dun yung walis na may stick. Igaganyan-ganyan mo doon sa may kisame. Dito wala na guys. Kasi dito, yung paglilinis ko ng CR, more on towel yung gamit ko. Yung mga walis-walis, wala ditong walis guys. Hindi ko lang po alam sa ibang mga domestic helper kung gumagamit sila ng walis na may stick para sa agiw. So, wala na yun dito guys. Okay? So, yun yung number 2, comfort room or bathroom cleaning. Lista nyo lang guys kung ano yung sinabi sa inyong materials na kailangan nyong gamitin para sa TESDA, yun yung ilista nyo. Dahil pagdating nyo po dito sa Hong Kong ay iba naman ang magagamit nyo. Okay, next is washing clothes. So, washing machine. Ituturo sa inyo dyan sa mga TESDA Training Center kung paano gumamit ng washing machine. Dahil yung <laughs> washing machine dyan guys ay iba naman dito sa Hong Kong. Kasi dito sa Hong Kong, yung washing machine na ginagamit namin ay diretso na sampay. Diyan kasi sa atin, medyo old style pa yung washing nila. Ang washing kasi nila yung nakatayo pa. Sa amin, yung naka-attach na lang sa wall, then diretso na, sampay na lang. Okay? So, for example, nakalagay dito sa washing machine, segregation of clothes. Pag-aaralan nyo po yan dyan sa may TESDA Training Center natin sa Pilipinas. By size, by color, by texture. But for me, in my reality, guys, <laughs> isahang ano na lang kami. Isahang salang ko na lang yan sa washing. Lahat ng damit nila, isang washing na lang. Hindi sila maarte sa paglalaba. Sa washing dito guys, kay baby lang po ako nag-hand wash. Damit lang ni baby yung hina-hand wash ko. Yung kanila, lahat na yan. Yung damit, yung jacket, yung uniform, pang opisina, yung medyas, yung underwear. Lahat na po yan ay isang sinasalang ko sa washing. Dahil yun naman ang turo nila. Pero sa ibang domestic helper, meron talaga silang proper segregation ng paglalaba. So, iba-iba kami ng proseso kung paano maglaba. Sinishare ko lang po sa inyo kung paano ako maglaba dito sa Hong Kong dahil yun naman ang turo ng employer ko. Isahang paikot lang sa washing. Then, yung sabon na ginagamit nila guys ay 1/2 cup lang. Kaunti lang yung sabon dahil masyadong matapang yung sabon dito sa Hong Kong. Kasi pag dinamihan mo, minsan hindi siya natutunaw, nandoon pa sa ibang damit. Kaya ang ginagawa ko, hina-hand wash ko yung meron pang sabon na buo-buo. Yun yung na-observe ko eh. Kasi pag sobrang dami ng damit guys, gusto nila isang paikot lang sa washing. Eh minsan kasi parang overloaded na siya, kaya yung sabon hindi masyadong natutunaw. Okay? Pero dyan sa Pilipinas, kailangan nyong matutunan kung ano yung tinuturo sa inyo ng proper washing. Kahit iba naman talaga dito yung washing machine sa Hong Kong. Para maipasa nyo lang po yung NC2. Okay? So, madali lang guys. Isulat nyo lang din. Ituturo sa inyo yan once lang kung paano gamitin yung washing. So, kayo na ang bahala. Okay, next na pag-aaralan nyo dyan sa NC2 ay cooking. Sa cooking guys, maraming ingredients yan. Kung ano yung, ano kasi yan eh, bunutan. Kung ano yung, sample, meron binigay sa inyong 4 na recipe ang TESDA. Kailangan nyo po yung pag-aralan yung mga ingredients dahil pag nandun na kayo sa actual nyo for final assessment, wala kayong listahan. Kailangan memorize nyo yung iluluto nyo. Tsaka, bawal magtanong. Nagagalit sila. Kasi yung mga, medyo matapang kasi sila guys. Yung mga nag-a-assessment, tsaka yung may-ari ng training center na pupuntahan nyo, sobrang tatapang talaga nila. Talagang parang matitense ka ba? Ayaw nilang magtanong ka. Sample, nagluluto ka. Marami kayo, tapos mag-aalok ka ng isang bagay sa iyong sa iyong kasama na tapos mo na ba ito gamitin? So, ayaw nila ng ganon. Gumawa ka lang ng gumawa kung ano yung sayo. Huwag kang magtanong sa iba. Sample, yung kawali, ilan lang. Tapos ka na ba, gagamitin ko to? Huwag na ganon. Huwag ka nang magtanong, magtanong, magagalit. <laughs> Magagalit yung nag-a-assessment sa'yo. Kung ano yung ginagawa mo, mag-focus ka lang ng para sa'yo. Okay? Ano pa ba? I-share ko sa inyo yung isang pinag-aralan. Ito, pag-aaralan nyo to ha, itong paggawa ng chicken kabsa with cauliflower and fresh parsley. Yan. Iluluto nyo yan, guys. Then, iluluto nyo pa yung clubhouse sandwich, chef salad, tuna canapé, potato muslin. So, yan yung mga pinag-aralan namin, guys. Sweet and sour fish with yang chow fried rice, fruit salad. Yan. Pag-aaralan nyo yan, guys. Kaya kailangan memorize nyo yung mga ingredients. Okay, then next natin is yung pagpapalit ng mga bed cover, yung traditional sheet, tsaka yung duvet, change duvet. Dito naman guys, sa pagpapalit ng kama, di ba meron dalawa yan. Ang ibibigay sa dalawa yan, sample yung wala na tong bunutan eh. Kasi kung sino yung available na bed, doon ka. Sample, yung isa ay nasa duvet, then bakante yung traditional sheet, doon ka idadala sa traditional. Maalin dyan sa dalawa, pero isa lang yung gagawin mo. Hindi naman dalawa, isa lang. Then, meron din silang Q&A. So, i-prepare nyo, meron dyan mga question. Qualification mo for domestic work NC2 for 5 years validity. Ito na yung mga question and answer. Kasi may mga question and answer dyan, guys. Doon na yan sa may parang final, sa may patapos na. May mga tanong sila dyan. Then, next na pinag-aaralan sa NC2 ay ang ironing, ang pagpaplantsa. Papaano yung tamang pagpaplantsa, guys? Sa pagpaplantsa, parang naalala ko dalawa yung ginawa ko. Papaano magplantsa ng long sleeve, papaano magplantsa ng pants. Yan, dalawa yung papagawa sa'yo dyan. Okay? So, yun lang. Yun lang yung guys, ang pag-aaralan nyo. Yung ironing, washing, cleaning ng bathroom, cleaning ng living room, then cooking, and ano pa bang hindi ko nabanggit?
Sa bedroom, pagpapalit ng higaan. So, yun po yung pag-aaralan nyo sa NC2 for domestic work na kailangan mong maipasa guys. Kailangan nyo pong seryosuhin na maipasa yung NC2 ng isahan lang dahil marami pong umuulit sa pag-a-assessment. Sample, nabagsak ka sa cooking. Kailangan mong balikan ang cooking. Yung cooking lang. So, hassle pa yun guys. Sample, nabagsak ka sa ironing. Nabagsak ka sa duvet. Kailangan mong balikan yan kahit yan ay isa lang dahil hindi ka nila bibigyan ng certification. Kailangan mo talagang balikan. Then another payment na naman yun. Magkano din ang babayaran mo kapag nabagsak mo yung NC2. Maalin man doon, may isa man ikaw mabagsak, so kailangan nyo po yan balikan. Ako guys, in my case noon, December 19 kasi ako nag final assessment. So, nilalagnat ako noon guys, pero pinilit kong maka-attend sa final assessment at sa awa ni Lord, naipasa ko naman po yung aking assessment dahil kapag hindi ako pumunta, mapo-forfeit yung aking bayad, then magbabayad na naman ako ng bago. Siyempre, bilang first timer natin, kapos tayo sa budget, kaya sikapin nyong maipasa nyo agad yung NC2 dahil medyo magastos din po siya eh. Ikaw lang talaga yung makakatulong sa sarili mo, sariling sikap mo, dahil walang halos mag-aasikaso sa'yo para sa training na yan. Magtanong-tanong ka doon sa mga kasama mo na marurunong na or mag-observe ka kasi medyo meron ding mga masusungit na mga nagtitrain doon sa TESDA na parang feeling nila sila lang yung kailangan may alam. Kaya kailangan lumapit ka doon sa mga tao na marunong mag-share ng kanilang kaalaman. Kasi sa mga ganyang training center guys, hindi rin maiiwasan na merong mga groupings, groupings. So, ganun lang. Tapos yung ano pala guys, anong tawag doon? Sa table setting. <laughs> Diyan ako nangatal sa table setting. So, ayun pa pala guys, nakalimutan ko yung pagpiprepare ng table setting. Ilista nyo din kasi medyo marami-rami din po yung table setting na yan. Kasi doon sa experience ko, after namin ng cooking, tsaka kami nag-table setting. Kasi isi-serve mo yung food. Kailangan bago ka mag-table setting, tapos na kayo ng cooking. Kasi Yun yung gagamitin nyo. Kaya masyadong marami kayong kailangan ilista. Pero bago naman kayo isabak sa final assessment, syempre mag-relax-relax muna kayo, pauwiin muna kayo niyan. And then, makakapag-aral pa kayo ng mabuti. Kaya kailangan nyo pong seryosuhin yung pag-aaral nyo ng NC2. Okay? So, ayan, na-share ko na sa inyo yung mga dapat nyong pag-aralan. Madali lang ipasa guys, basta porsigido kayong ipasa nyo ang inyong NC2. Okay, then, good luck sa mga first-timer na mag-uumpisa pa lang ng kanilang NC2. So, sa mga YouTube channel guys, meron na yan. Meron ng mga naka-upload ng papaano yung mga gagawin, papaano mag-change ng bed, papaano lutuin yung mga nabanggit kong mga pagkain. So, meron na po tayo niyan sa mga YouTube, iba't iba kasi nung nagtitraining ako guys, nagsilip-silip na rin ako sa YouTube channel kung papaano lutuin yung mga ingredients. So, yung iba, medyo iba, pero more on, magkakalapit naman sila. So, depende nga sa training center na magtuturo sa inyo. Kung ano yung turo sa inyo, yun yung gagawin nyo. Kasi, yun naman eh, kung anong tinuro, yun din yung gagawin nyo sa final. Kaya diskarte mo na lang kung papaano mo mapapadali yung iyong gagawin. Okay? But in reality guys, hindi mo naman magagamit yung mga pinag-aralan mo dyan sa Pilipinas. Sa actual dito sa Hong Kong. Kasi, tsaka yung ironing, actually marunong naman po ako mag-iron. Ang problema, hindi naman sila nagpapaplantsa. Wala naman akong pinaplantsa dahil hindi nga sila sensitive, hindi sila maarte sa kanilang pananamit kahit gusot-gusot yan. So, never pa akong nagplantsa dito sa Hong Kong. Meron lang po akong alagang baby. Siguro yung nagagamit ko lang sa napag-aralan ko dyan sa TESDA, yung pagtapos na sila. <laughs> Yung, are you finished? May I bash out? Mga ganyan-ganyan. Are you finished, ma'am? Pero sinasabi naman kasi nila na, we are finished. Okay, then, clean ko na yung table. Then, sa mga ibang pinag-aralan ko, wala na. Hindi ko naman, wala. Hindi ko talaga Magamit ng actual dito kasi sa bed naman, hindi naman ako papalit, hindi ako naglilinis ng bedroom nila. Then sa living room, wala na yung mga feather-feather, yung television feather, wala silang feather guys. More on using lang ako ng mga towels, then mop the floor, then sa sopa, towel din. Basta puro towel yung gamit dito guys. Wala nang kung ano-ano pang mga lampaso, mga walis tingting. Wala ditong walis tingting guys. Then wala ditong tambo. Ang gamit dito ay vacuum. Kaya ipasa nyo lang yung NC2 nyo po dyan sa Pilipinas para makakuha kayo ng certificate. Kasi isa lang yon sa requirements natin at hinahanap din kung tayo'y nag-aral ng domestic work. Kasi syempre, pag sinabing domestic work, kailangan maalam ka sa mga gawaing bahay dahil pagdating mo dito sa Hong Kong, gawaing bahay yung tatrabahuhin natin. Kaya isa lang yan sa requirements na kailangan meron tayo bago tayo pumunta dito sa bansang pupuntahan natin sa mga domestic helper. Okay? So, ayan, napahaba na yung kwentuhan natin, guys. Kaya, sana meron po kayong natutunan. Kaya kung bago ka lang sa YouTube channel ko, guys, paki-subscribe and like para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Thank you so much for watching. Bye-bye. Happy holiday. Happy rest day. Thank you so much. Dumadami na po tayo. Nasa ano na tayo guys? 670. Oh, malapit na tayo mag 100. Ay, mag 1,000. Thank you. Bye-bye.